Ano dyan? Wala dyan. Ka Carlo, Carlo.
Karaniwan nating nakikita ang mga walang tirahan sa mga bangketa, kalye, kalsada, tawiran at kung saan pwedeng masilungan. Bahay kasi ang pangunahing tirahan ng mga buhay. Dito nabubuo ang pag-iisip ng isang bata. Dito nararanasan ang iba't ibang klase ng hirap at saya. At dito ang takbuhan natin kapag tayo ay napapagod na. Sementeryo ang pangunahing lugar para sa mga pumanaw. Dito nakahimlay ang lahat ng patay. Pero paano kung nakatira rito ay buhay pa at humihimlay kapiling ang mga patay? Maituturing pa kaya itong bahay?
Na, napunta ako dito, ano na ako, may asawa na ako, nineteen, nineteen. Tapos, ano, siyempre wala kaming matira. Meron siyang kakilalang kumare na sabi, doon na lang kayo sa ano, dyan niya. Sabi namin, sige. Umuupa kami pero maliit lang. Ang daming surot. <laughs> Ang daming surot. Tapos hanggang sa nagbuntis na ako, yun nga, dito ko na pinanganak yung mga bata. Tapos di ano, tagal. Walang trabaho mister ko, naglalabada lang ako. Tapos eh ano, nakapasok siya nineteen ninety-three. Biruin mo, ang tagal. Dati dito kami. Giba tayo ang bahay namin. Demolition, demolition, tatayo namin, demolition, gano'n. Tapos nung minsan sabi nung nagde-demo, saan ba naka, nagtatrabaho yung mister mo? Sabi ko sa P D O. Sige, pasok na kayo doon. Kasi hindi na kayo didemolish doon. Yun, nakapasok kami doon nineteen ninety-three. Awa naman ng Diyos, di na kami dinidemolish. Ganun. Kaya napirme kami dyan, dyan, no? Napirme kami. Lumabas naman kami dito two thousand four. Kasi nga, ano na yan eh, nag, ah, ginawa ng ano. Hanggang ngayon dito kami. Mga anak ko, ano, ah, dito na rin lumaki sila hanggang sa nagkaanak na rin sila. Dito na, dito na nagkaapo. Ganun. Hindi ka ba sasama? O, di tumayo ka na dyan, magdadangwa tayo. Dali na. Dali na. Tayo ka na. Eh? Ah.
Hmm, doon yung binenta ko. Hmm. Oh, minsan walang pera, lalabas ako dito, oh, nakabenta, may pera na gano'n. Tsaka maganda rin kasi may hanapbuhay. Pagka ano siyempre nangungutang ng ano, ng ganito. Nganga siyempre ano 'pag walang benta. Ano, eh, yung nandoon na isang bata, ako rin nag-aasik yun ang mama niya pumapasok, ako rin nagpas ako rin nag-aasikaso dun.
Mm. Hmm.
Ako lang naman mahirap din magkakapatid, eh, kasi sila nasa ano, sa Biñan sila. Siyempre asawa ko sa Bisaya, lang naman din. Kinukuha ko ng kapatid ko sa Cavite, iiwan ko ba yung mga 'yan, sige nga. Siyempre kakain ako ng masarap, yung mga apo ko iniisip ko kumain na ba yun o ano, hindi ka rin mapakali do'n. Kaya ano, kaya tiis na lang kami, tiis na lang ako dito, may hanapbuhay naman ako, gano'n.
Mm.
'Pag ando'n naman ako siyempre iba talaga yung sarili mo, iba kasi. Kahapon naka two thousand ako. Eh, inaano lang naman 'pag halimbawa mayroong kasiyahan, kunwari bagong ta o yung Pasko, kunwari Pasko, gano'n. Pero pagka araw-araw, minsan five hundred, bihira ka lang 'pag naka isang libo sa isang araw. Hmm. Kung halimbawa, ang ang pinuhunan ko dito two thousand na, oh, siyempre na ano ko ito tubo na lang din ito, gano'n.
Hmm. Hmm.
Tubo na lang din 'to. Maganda din kahit papaano.
Oh, dito makapal.
Kasi kaysa naman wala akong gagawin. Kaysa naman nasa bahay ka lang, oh. Wala rin, wala ka rin kita. Kaya 'Pag ano, kunwari yang Pasko, 'pag may okasyon, kunwari February, ah, Mother's Day, Father's Day, yun gano'n. Tsaka 'pag Linggo okey naman, nakakabenta-benta naman. Dito. Hindi naman kami sa kalye, kaya lang dito din, kaya lang wala kaming ano, sahig lang ng karton lang ang sapin namin, tapos ang bubong namin ay plastic lang, parang kulungan ng baboy. <laughs> Parang kulungan ng baboy, ayun. Ang hirap kaya, kaya nga sabi ko ayaw ko na ipadanas sa mga apo ko, mga anak ko na ganyan, kaya iyon buti lang kung minsan hindi kami kumakain sa totoo lang. Sabi ng anak ko, "Nay, ano, wala tayong pagkain." Mamaya pagdating ni tatay sabi ko baka may pagkain. O yun, buti 'pag sinabi kong gano'n 'di na sila ano, hirap namin noon sa totoo lang ang hirap. Kaya nga kontento sabi ko 'pag ako nakaipon, papakabit ako ng sub-meter para ano, mahirap 'pag walang ano, walang kuryente. Tulad ng mga apo ko naiinitan. Kaya mahirap. Huwag maingay, diyan lang. O saan ka? Eh, ako naman be, kahit may pera ako, maghahanap buhay talaga ako eh. Kasi siyempre 'pag may pera ka hindi ka na maghahanap buhay, eh, paano kung wala ka ng pera? Siyempre hindi rin ako aasa kay sa asawa ko kasi buwanan ang sahod. O 'di ba 'pag kinsenas magkano lang matitira nun, kulang. Eh, minsan yung mga apo ko wala naman ding ano, yung baon ng mga bata magkano araw-araw. Doon sa kinder minsan bente pamasahe namin, palagay mo na isandaan araw-araw, oh, eh, ilan yun, limang araw yun. Plus isandaan pa dun sa asawa ko, di two hundred araw-araw, saan ako kukuha nun kung di ako magtatrabaho? Bili sana ako ng ano, ito na Gusto ko yung magkaroon naman din ng bahay na sarili, gano'n. Tapos yung maka ano dito, eh, siguro gusto ko na siguro hindi naman sa pag-ano, baka dito na rin ako <laughs> mamatay. Eh, kasi dito na rin dito na rin din kami, eh.
Hindi naman.
Basta okey lang nung palagay ma maano ko yung mga apo ko na maganda ang ano, magandang katayuan nila, gano'n. Eh, nagdasal ako na sana sana magkaroon ng trabaho mister ko, sana kahit walang-wala kami, wag lang magkakasakit ang mga anak ko. Na sana wag mo na akong kunin ni Lord. Makita ko yung mga apo ko, sana hindi na mangyari uli ito sa akin.
Nung bata ko, nagtataka ako, ano nga ba ang kaibahan ng bahay sa tahanan? Ang bahay pala, ito ang ating tinitirahan. Ito yung may bubong, may mga pundasyon at may titulo. Pero ang tahanan, ito yung bumubuo ng pagdadamayan, pagmamahalan, pagtutulungan, at pag-asa ng isang kapwa. Napakaraming Pilipinong hikahos sa buhay. Maraming Pilipinong naghahanap ng masisilungan. Maraming Pilipinong naghahanap ng maayos na tirahan. Hindi man maituturing bahay kung nakikitira ka lamang sa mga patay. Pero sa panahon ng krisis ng bayan, apektado pati ang walang kamuwang-muwang. Kaya sana sa pagdating ng panahon, ang nabubulok sa kani-kanilang mga trono ay magparamdam upang wala ng taong mangangamba kung saan siya sisilong kapag nagalit na ang panahon. Kay Nanay Tere, natutuhan kong kahit na wala ka pang permanenteng titulo sa mundo, basta't may tahanan kang mauuwian at makakasama mo.
Di pababayaan, hindi mo ako iiwan, di ka nag-alinlangan, pag-ibig mo'y walang hanggan. Di ako mangangamba, basta't kapiling ka.